Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. 100% na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mr. Atong Ang.
Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as suspects. In fact, sometimes you can suffer from indigestion from the information that comes out.
Siyempre, sa daming nawala, paano mapatunayan natin dahil hindi naman natin nakikita yung tao.
Ikaw ba'y ready na na gawin yung ginawa ng kapatid mo na malalagay ka lalo sa alanganin dahil magbibigay ka ng mga impormasyon na napakaselan?
Handa po akong isiwalat lahat ang aking nalalaman at aking nasaksihan.
May mga tanong na paulit-ulit nating naririnig pero wala pa ring malinaw na sagot. Tulad nito, bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin natutukoy kung sino ang utak sa pagkawala ng mga sabungero? At totoo ba na may isang tao na hawak ang buong katotohanan pero nananatiling tahimik? Ngayon may mga nagsasabing may bagong ebidensya at isang missing link na maaring tuluyang magpabagsak kay Atong Ang. Kung totoo ito, dito raw nagsimulang mabahala at magsisi si Atong. Pero sino nga ba ang taong ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang iniimbestigahan ang pagkawala ng 34 na sabungero. Halos 2 taon na, pero parang paligoy-ligoy lang ang investigasyon. Ilang pangalan na ang lumutang, may mga opisyal na nadawit at may mga whistleblower na lumantad. Isa sa mga unang nagsalita ay si Julie Patidongan. Siya ang nagbigay ng maraming impormasyon tungkol sa kaso. Pero kahit malaki na ang naiambag niya, kulang pa rin daw ito para mapatunayang may direktang kinalaman si Atong Ang. Kaya nung lumabas ang balitang may dalawang bagong saksi na galing sa ibang bansa, biglang uminit ulit ang usapin. Sila ay sina Jose at Elakim Patidongan, mga kapatid ni Julie. Ayon sa mga otoridad, sila raw ang maaaring magdugtong ng buong kwento. Tinawag silang missing link dahil sinasabing alam nila ang koneksyon ng mga biktima, ng mga gumalaw sa likod at ng mga nag-utos. Sila raw ang makakapuno sa mga nawawalang detalye sa kaso. Pero ang tanong ng ilan, sapat ba ang alam nila para tuluyang ilaglag ang mga malalaking pangalan? May mga eksperto na nagsabing hindi pa rin ito sapat. Oo, may alam ang magkapatid. Pero para matawag na tunay na missing link, kailangan ang saksi ay may direktang ugnayan sa mastermind. Hindi lang siya basta tagamasid. Dapat kasali siya sa plano o may personal na kaalaman sa galaw ng grupo. Kaya ngayon, may mga hinala na may isa pang tao na mas malapit sa sentro ng operasyon. Isang tao na hanggang ngayon ay hindi pa rin lumalantad. At kung totoo ngang may ganitong tao, malaki ang posibilidad na hawak niya ang ebidensyang matagal na nating hinihintay.
Kung totoo nga ito, dito posibleng nagsimula ang kaba ni Atong Ang. Kasi kung lalantad ang tunay na missing link, hindi lang testimonya ang dala niya. Posibleng dala rin niya ang buong katotohanan. At kapag lumabas iyon, kahit gaano pa kalakas ang pangalan mo, posibleng gumuho ang lahat. Hindi madali ang ganitong klaseng laban. Pero kapag ang taong may alam sa lahat ay nagsalita, paniguradong wala ng takas ang sinuman. Pero kung hindi nga sapat ang testimonya ng magkapatid ni Julie Patidongan para matawag na tunay na missing link, sino nga ba ang dapat pagtuunan ng pansin? Dito na pumapasok ang mga tanong tungkol sa mismong pagkukulang ng magkakapatid kasi kung tutuusin, sa simula pa lang ay hindi agad binanggit ni alias Totoy na kapatid niya pala ang dalawang saksi. At mas lalong hindi rin niya sinabi na may mga dati na palang kaso na nakaabang laban sa kanila. Bakit kaya? Dahil ba gusto niyang protektahan ang pamilya niya? O baka naman may mas malalim pa na dahilan kung bakit hindi niya ito nilabas agad? Ayon sa ilang opisyal, posibleng may tinatago si alias Totoy. Posible rin na may iniiwasan siyang masangkot, kaya't pinili niyang hindi sabihin ang buong totoo. Sa ganitong sitwasyon, nakakabawas ito sa bigat ng testimonya. Kapag may hindi ka sinabi, kahit maliit na detalye lang, agad itong pwedeng gamiting butas para kwestiyonin ang buong salaysay mo. Kaya kahit na tumutugma ang sinasabi ng magkapatid sa ilang parte ng investigasyon, hindi pa rin ito sapat para matawag silang susi ng kaso. Ang pinakakaya lang daw ng kanilang salaysay ay dagdag suporta o corroborative na ebidensya. Ibig sabihin, hindi sila pangunahing ebidensya, kundi dagdag lamang sa mga dati ng hawak ng mga otoridad. Ngayon, mas lumalalim ang hinala ng publiko na baka may iba pang tao na mas may alam, mas malapit sa pinakaugat ng kaso, at mas may kakayahang magpabagsak sa mga malalaking pangalan gaya ni Atong Ang. May mga usap-usapan rin na merong isang sangkot na matagal nang malapit kay Atong. Hindi lang basta kaibigan, kundi pati kasosyo sa negosyo. Isa siyang taong may alam sa bawat galaw ng grupo at nakakasama mismo sa mga desisyong ginawa ng tinatawag nilang Alpha Group. At ang nakakagulat, hindi ito basta-basta na tao. Kilalang personalidad ito. Dati na rin siyang naging whistleblower sa isa pang malaking issue sa bansa noong dekada 90. Ang taong ito ay si Gretchen Barretto. Oo, si Gretchen na aktres, ang parehong tao na naging sentro ng kontrobersya noong 1994 sa Manila Film Festival. Kung matatandaan ng ilan, siya ang bumaligtad sa mga kasabwat at ibinunyag ang pandarayang naganap sa pagbibigay ng awards sa nasabing okasyon.
Noong panahong iyon, walang gustong umamin. Tahimik ang lahat at tila tinanggap na lang ng marami ang nangyari. Pero si Gretchen ang naging boses ng katotohanan. Ayon sa kanya, pinayuhan siya ni Lolit Solis na makisali sa pandaraya, kapalit ng siguradong pagkapanalo sa susunod na taon. Hindi niya kinaya ang bigat ng konsensya, kaya sa harap ng media, sa kabila ng takot at kahihiyan, nagsalita siya. Hindi naging madali ang ginawa niya. Nawalan siya ng kaibigan sa industriya. Nasira ang tiwala ng ilang tao sa kanya. Pero hindi siya umatras. Pinanindigan niya ang tama. Ngayon, kung totoo nga na si Gretchen ang nilalapitan ng mga autoridad para sa kaso ng sabunghero, posibleng ito na ang tuluyang pagbagsak ng mga matagal ng pinaghihinalaang nasa likod ng lahat. O kasi kung pipili ka ng isang taong may tapang, may nalalaman at kayang humarap sa publiko, si Gretchen ang isa sa iilang may kakayahang gawin iyon. Pero sa kabila nito, pinilit pa rin ni Gretchen na lumabas at magsalita kahit alam niyang hindi magiging madali ang lahat. Para sa marami, isa siyang perpektong whistleblower. Hindi lang dahil sa mga nalalaman niya, kundi dahil may ilang bagay rin ang nagtutulak sa kanya para aminin ang totoo. Ayon sa malalapit sa kanya, paminsan-minsan ay nakararanas si Gretchen ng tinatawag na separation anxiety. Ito ay matinding pag-aalala tuwing naiiwan o nawawalay siya sa kanyang mga anak. Inamin niya ito sa isang panayam. At dahil dito, naniniwala ang ilang opisyal na kung mararamdaman niya na maaaring mawalay muli sa kanyang pamilya, posibleng mapilitan siyang ilabas ang lahat ng kanyang nalalaman. Kung mapipisil siya ng mga autoridad at masasabihan na may posibilidad siyang makulong, malaki ang posibilidad na puputok siya at magsalita. Maaring sa pamamagitan nito mahayag ang matagal ng itinatagong katotohanan. Hindi rin naman siya kilala na sangkot sa mga mabibigat na krimen, kaya kung ikukumpara sa iba, siya ang mas madaling mahimok na tumestigo. At kung totoo ang sinasabi ng ilang insider, mas malawak pa ang nalalaman ni Gretchen kaysa sa mga Patidongan Brothers. Ayon kay alias Totoy, kasama si Gretchen sa tinatawag na Alpha Group at hindi na raw ito nakapagtataka dahil matagal na silang magkaibigan ni Atong Ang. Sa katunayan, sinabi mismo ng bilyonaryo na kasosyo niya si Gretchen sa negosyo ng sabungan at kasino. Ibig sabihin, alam ni Gretchen ang galawan sa buong operasyon. At hindi lang siya basta kasosyo sa negosyo, malapit din siya kay Tony Boy Cojuangco, ang matagal na niyang partner sa buhay. Kasama rin si Tony Boy sa parehong negosyo at konektado rin sa ilang pangalan sa issue. Kung iisipin, parang magkakadugtong lang silang lahat. Ang bawat isa, konektado sa isa't isa, hindi lang sa negosyo, kundi maging sa personal na ugnayan.
Mas nakadagdag pa sa hinala ng publiko ang ilang rebelasyon sa mga nakaraang taon. May mga lumabas rin na balitang naging malapit ang aktres kay Atong at may mga nagsabing minsan na rin silang nagkaroon ng relasyon. Dahil dito, mas lumalalim ang paniniwala ng ilan na kung may isang taong may alam sa bawat galaw ni Atong, walang iba yon kundi si Gretchen Barretto. Pero siyempre, hindi lahat ay naniniwala agad. Kinontra ng kampo ni Gretchen ang mga paratang na ito. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Alma Malonga, walang koneksyon ang pag-invest ng kanyang kliyente sa sabong sa pagkawala ng mga sabongero. Malinaw daw na negosyo lang ang habol ni Gretchen. Wala raw anumang ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa mga krimen. Ayon pa sa abogado, hindi dapat gawing batayan ang pagiging investor sa isang industriya para agad pagbintangan. Hindi raw ito patas at hindi rin makatarungan. Pero para sa ilan, kahit wala pa siyang napatunayang kasalanan, malinaw pa rin na si Gretchen ay may nalalaman. Hindi man siya ang gumawa, pero alam niya kung sino ang nasa likod. At kung mapipilit siyang magsalita, posibleng magdulot ito ng mas malawak na pag-amin, isa na maaaring tuluyang magpabagsak sa buong grupo. Sa huli, isa lang ang malinaw. May mga taong mas nakakaalam ng totoo pero nananatiling tahimik. Kung si Gretchen nga ang tunay na missing link, baka ito na ang simula ng pagbagsak ng mga nasa likod ng pagkawala ng mga sabunghero. Pero hanggang kailan tayo maghihintay sa katotohanan? Ikaw, kung nasa posisyon ka ni Gretchen, lalantad ka ba kahit maraming mawawala sa'yo? Comment mo naman ang sagot mo sa baba dahil gusto naming marinig ang opinion mo. At huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.